Hello! Hello, Beshy! So, dahil nga, ano, maraming nagme-message sa akin about doon sa monetization ko kahapon. So, dahil hindi ko na kayo ma-replyan lahat at hindi na rin ako makapag-engage dahil sa mga messages ninyo, eh, naisipan kong gumawa na ng video para doon sa ginawa ko bago ako ma-monetize. Actually, ano, nag-start kasi ako nag-upload ng video noong February 10. And then, nag-send ako ng interest February 26 doon sa page ko na ginawa ko. Kasi nung una, hindi ko naman plano na mag-vlog. Wala lang, trip ko lang nun kasi sobrang boring ko pag wala akong ginagawa. Kaya, naisipan ko lang nun na mag-video-video. And then hanggang sa na-realize ko na may kita nga naman talaga sa Facebook. So, ang ginawa ko para ma-monetize ako is, ano, nag-send ako ng report a problem. So, ito yung ginawa ko. Ilalagay ko sa screen. So, ayan. Bale, ang followers ko pa lang nun is nasa 2,000 plus, mga ganun. Basta mga ganun, nasa 2K pa lang yung followers ko nun. Eh, according to my research, wow! <laughs> Dahil sa mga research ko, eh, pwede ka palang ma-monetize ng 1K pataas na followers sa Facebook. So, di ba sayang? So, ang ginawa ko, nag-send ako ng report a problem sa Facebook. So, ang ginawa ko is in-screenshot ko yung aking profile and then send profile, tapos next yung andun yung engagement, yung followers mo, yung dun sa may dashboard. So, ayan, makikita nyo naman yan sa screen. And then, sunod yung monetization, yung nandoon na yung tools. So, bali yan kasi yung nasa screen is monetized na ako dyan. So, nandiyan na yung monetization program. And then, ang sunod is kinopy ko yung link. And then, pagkatapos kong kinopy yung link, punta tayo doon sa menu. Pagkatapos ng menu, punta tayong help and support and then report a problem. Pagkatapos nun, hintayin mo lang siya and then i-click mo yung include. So, dahil mayroon ka ng screenshot, ilagay mo na yung in-screenshot mo, yung profile, yung dashboard mo, and then yung tools mo. Tapos, ilagay mo na yung, ano, yung link na kinopy mo sa Facebook mo. So, ayan yung nilagay ko. So, kung may sarili kang English, beshi, hindi, wag mo na yung gayahin. Pero kung gusto mo namang gayahin yung English ko na galing kay Google, checks, <laughs> na ano, o di, pwede mo naman na yan gayahin para, ano, di ba, ma-monetize ka na rin. And then, after ng, ano, ng Ginawa kong yan, active na akong nag-a-upload ng video. Tapos, ang minimum ko na upload daily is 2 to 3 videos. Tapos, one text and then isang pictures. Pero, bago ka mag-send ng ganyan sa Facebook, bes, is kailangan yung Facebook mo, linisan mo. Kasi, baka meron kang mga, alam mo yun, violation. Kasi, mas matagal kang ma-monetize pag may violation ka, pag once na ni-review na yan ni Facebook. So, ang ginawa ko nun, dinelete ko lahat ng mga old na videos ko. As in, ang dami kong old videos. Meron pa akong mga videos doon na kasama ko yung alaga ko. Pero dinelete ko lahat bago ako nag-send ng ganyan, ng interest kay Facebook. And then, nung nag-send ako February 26, so kahapon lang. Kahapon, hindi ako, akala ko nga ano eh, medyo matagal-tagal pa yan eh. So, bali kahapon, bigla ako na-invite na ako sa monetization. So, malay mo, bes, try mong gawin yung ginawa ko. Baka sakali, di ba? Baka sakali isa ka na rin sa ma-monetize ngayong taon. Okay? So, ayan. So, yan yung ginawa ko. Try nyong gawin. And then, pero bago nyo gawin yan, kailangan nag-send kayo ng interest doon sa bonuses bago kayo mag-send ng report a problem kay Facebook. Okay, beshy? So, hanggang dyan na lang. Salamat! May mga susunod pa akong mga suggestions, pero sa susunod na video naman yon. So, bye-bye!